Magandang araw mga kantabay. So ito, at papunta tayo sa lugar kung saan tayo kukuha ng kahoy na tinatawag natin na Santa Catalina Tree. So pupunta natin. Ito yung lugar mga kantabay na partikular pinupuntahan ko. At dito lang ako makakakuha ng yung kahoy na gagawin nating crucifix. Ano? So ito kasing anong ito, kahoy ay aking subok na sa larangan sa spiritual at isa din sa mga magandang sangkap sa ating gagawin na mga gamit tulad ng mga bu-, garapa, mga ganun mga kaantabay. So ito, at madami ditong makukuha pang iba. Ayun, dito tayo sa mga kukuha sa gilid at, uh, isa rin sa may mga nagbabantay din dito, pero di na tayo nila sisitan gawa ng alam nila na kukuha tayo ng Santa Catalina Tree. Ano, so ayan mga kantabay. Ayan, so titingin-tingin tayo kung ano yung magandang pagkukunan. Ayan, madami dito. Ayan. So ayan mga kantabay, at papunta na daw dakong gilid gawa ng maghanap tayo ng angkop sa ating gagawin nasa na crucifix. So ayun mga kantabay, so naghahanap tayo dyan at para maganda yung makuha natin. So ayan, malaki na yan. Yan parting na yan dyan. Ayan oh, madaming Santa Catalina leaves. Ayun, ba ako doon. Madaming matalagang makukuha dyan sa ganyan na lugar. Dito lang sa amin ay bahain dyan sa lugar na yun ay pagka mataas yung tubig, inaabot sila. Pero actually din naman na mamatay yung kahoy na yan. Ano, sa napakatibay, napakatigas din yan. Ano, so maganda yan sa pansangkap sa mga garapan natin na ginagawa at sa mga panghilot. So subok na yan sa isa sa pinakamagandang ilagay sa bote gawa ng pag may aswang ay kumukulo yan. Ano, susubok ko na po yung mga kantabay. Ayan. So dyan ay dakong ano, ilog sa padaanan ng tubig. Daan-daan tayo tam medyo madulas makantabay. May mga bagay tayong mga kantabay na hindi pa natin alam. Ano, so yung palang napakasimple ay yung pala yung pinaka magandang gamit. Ano, so depende sa nagdadalang tao, so nagtatangan nito. Ano, depende sa paniniwala, pananalig at kaalaman, antas ng kaalaman mga kantabay. So ayan. So tingnan na natin yung dito sa may bandang, uh, taas.
Yan. So madami dyan mga na, ano, nagagawin mga mutya pero mailap sila. Pag hindi sa'yo, di ka nila gustong bigyan, di ka nila bibigyan. So kailangan mabait ka para mabigyan ka. So ito, nakakuha na tayo ng angkop sa ating pagkukunan ng crucifix. So pagkukugawa natin ng crucifix na gagawin natin yan. Ta subok na natin yan. At yung crucifix natin mga kantabay ay ibabahagi natin yan sa ating mga kasamahan sa spiritual at sa ating grupo. Ano, sa ating mga kantabay na manggagamot din. Ano, so ayan mga kantabay, so kung nakikita nyo. So pumipili tayo upang uh, maayos at maganda. At hindi lang po ako basta sa pumuputol. So ayan. Uh, ginagamit natin yung third eye natin kung alin yung karapat-dapat na kunin. Ano. So di ko na magbigay ng ano, ng an, iba pang tip para sa atin naman seguridad. Ayan. So ayan, uh, madami pa yan dito mga kantabay. So ilan lang yan sa ating mga pinutol. Ayan. Lagi natin yung ginagawa pag uh, kailangan talaga. Pero pag hindi ko naman kailangan, hindi naman natin kukunin mga kantabay. Ano? So yan, patuloy ang pagpuputol natin at ito nga, madami pang ganyan dito. So maganda daw yun eh, yung tinatawag na kurutan, ano, sa ibang mga antingero, yung mga tawag nila. Ano, so yan mga kantabay. Unti-unti lang putulin natin para maging okay po yung ano natin. No, so ayan. So tingnan natin to. At ayan, so sinusuri natin upang uh, kung saan natin puputulin. Ano. So ayan mga kantabay. Napakaganda niya mga kantabay at solido. Ano, so medyo matagal lang kasi siyang matuyo. Ano. Pero okay lang, hindi kumukupas yung kulay niya mga kantabay. Ito bibihira yan, hindi ko oh. No, hindi basta siya naputol. Ayan, sa mga isang sanga. So ayan mga kantabay. So napakaganda niyan at uh, napakahusay din uh, sa mga ganyan, no. So ayan mga kantabay. At uh, sinusuri pa natin ng maigi, no? Yung pwede pa natin kunin upang uh, di masayang yung puno ng ating uh, pinagkukunan, no? So pinapakita lang po natin, hindi himukin po kayo na kumuha rin kayo. So pag kinakailangan. So dito kasi sa aming mga kantabay ay Ah, yung mga kalaban namin dito o mga kako, ano, maka, mga taga-kabila tulad ng mangkukulam o barang, karaniwan may aswang pa, ano, mga kantabay. So, pero bihira yon. Yung iba di alam kung anong gagawin. Ayan mga kantabay, so nandito na tayo at magsisimula na tayo ang paggawa ng tinatawag natin na crucifix. Ito, ito. So gumawa na tayo ng isa sample doon sa ating kinuha. Ano, so yan, pinapaganda pa natin at inaayos pa natin yung mga kantabay. Isa yan sa pinakamaganda ko pang nagawa. Ano, so di pa siya tapos mga kantabay. At ito. At ito yung mga natapos ko na mga kantabay na crucifix. So meron tayong membrong apat na namahawak na talaga sila ng pasyente. So ito yung tinatawag na haring bakal o batong bakal, no. So isang ano, ito yung bato na naging kahoy. So maganda din yan sa sa ating ga-, pa-, panggagamot, ano. So ayan, yan yung kahoy na naging bato. So yung <clears throat> ano diyan, yung durog mga kantabay, yun yung ilalagay natin. So ayan. So isang daan, ay, isang daan na taon na, ah, bago naging kahoy na naging bato yan. Pero napakaganda, ang may-ari niyan ay isang tikbalang, eh, binahagi sa ato. So binutasan ko yung ilalim ng crucifix upang mal-, mala-, palamanan natin o malagyan natin. Tinatawag natin na, ah, yung tinabi na, tinasabi daw sa iba ay haring bakal na bato. Dumidikit po yan mga kantabay sa, ah, magnet. So di na natin napakita. Ano, so one hundred percent ay subok na yan. Ano, particular sa mga aswang mga kantabay. Nako, dini yung ano, yung aswang ay talagang pumapalag pagka meron suot yung isang tao niyan. Ayan. So isa-isa nating binutasan yung mga kantabay na kung saan ay dyan natin ilalagay yung ating gagawin o dyan natin yung ilalagay palaman natin. Ano? So, ayan mga kantabay. So napaganda. Ayan. So yan, unti-unti natin na, uh, susuriin at ito unti-unti nating lalagyan. Ano, so lalagay ko na yung ano, una yung tinatawag natin na kahoy o yung ka, ano, ah, bato na kinakalaw o haring bakal na bato. So napakaganda yung mga kantabay. Yan. So patuloy pa rin yung paglalagay natin. So pag hindi kasi, so konti natin, ibibiyakin natin ng konti yung Ano yan? So, tapos i tutusok natin. So di ko na, na pinakita mga kantabay yung paggawa ko ng gawa ng matagal talaga ang proseso. So inabot tayo ng ilang linggo. So lalagyan na natin ng yung pulbos ng kahoy na naging bato. Ano? So yan. So yan, tindisik natin upang maging maayos uh, yung ano natin. Ano? Para siksik din siya. So ready na yan ipamigay sa ating mga kasamahan. No? So pa magagamit nilang yan, malaking tulong yan mga kaantabay sa kanila. Ano? Sa paglalapit sa ating mahal na Panginoon. Ayan siyang uri ng tinatawag natin na mga sacrament na mga gamit. Ayan, so lagyan natin ng kaunting glue para hindi matapon yung linagay natin. So yun lang yung alam ko pangakantabay na pwedeng pandikit dyan. Ayan, inaunti-unti na natin. So wag, di ko lang kasi hawakan yung ilalim gawa ng uh, baka madumikit din yung ating kamay. Ayan, so sa ating member mga kantabay, so meron akong apa, apat na tao na pinagkakatiwala at tumahawak na rin ng pasyente. So may kanya-kanya din silang toka ng mga manggagamot. So ayan, so patuloy pa rin tayong nagtuturo mga kantabay sa kanila. Ano, so patuloy natin silang ginagabayan. So ayan, so unti-unti na pa natin paglalagyan itong iba hanggang sa maubos nating lagyan itong mga gamit na ito. No, so may proseso at uh, may pamamaraan, at pag gumagawa ka ng mga gamit na ganyan mga kantabay ay dapat clear your mind at uh, malinis yung iyong katawan, uh, from the heart yung paggagawa ng mga gamit upang hindi ito sumagap ng mga negatibong enerhiya. Ano, so hindi pa natin yan na uh, tinatawag na kukonsagra at hindi pa natin sila na lalagyan ng oil at holy water. Ano, so bubuhayin pa natin siya. At ba panguwi pa tayo ng basbas bago ito ibigay sa ating mga kasamaan mga kantabay. Ayan, so sa mga kapanalig natin yan o mga kantabay natin yan. So lagi po kayo magdarasal. Ang pinaka-importante ang pagdarasal mga kantabay. So ayan. So ako talaga ay upang matulungan din ang aking mga kasamahan, ginagawa ko ang lahat para mapalapit sila sa ating mahal na Panginoon at hindi maligaw ng landas. So ayan mga kantabay.
So, ditisingin pa natin ng kaunti upang maging siksik ito at sunod natin yung uh, tawag natin na binalbos na kahoy na naging bato. Kombinasyon sila mga kantabay. So, yan. Mabisang mabisa kahit di mo siya madasalan. Pero, sabi ko nga po, napakahalaga ng pagdarasal. So, so pinapakita natin kung paano ginagawa mga kantabay. Ano? So, abang-abangan po yung mga sunod ko pang i-upload. At kung napadaan lang po kayo sa aking YouTube channel, at huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share, comment, at malugod ko pong babasahin nyo. Don't skip ads po at malaking tulong po yun sa ating YouTube channel upang pong mapatuloy natin ang ating uh, pag-upload. Ayan mga kantabay. So, so nakatatlo na ako mga kantabay. So malapit na nating ano, matapos ito, no? At uh, ganyan na po, hindi po kumukupas yung kulay niyan ng cross, white cross so siya, no? Napakaganda niya yan at napakalakas din habang hindi pa natin siya nalalagyan o at hindi wala pang dasal na ako linalagay. Makikita yung may mga third eye dyan, makikita yan pagka nadasalan ko na, ano mga kantabay. So babahagi natin yan, ano, so sa ating mga kapatid sa spiritual. Ayan, so napakaganda niyan. Ay, yan oh. Tapos ko na yung tinatawag natin na apat. Yung panlima yung akin, yung malaki. No, so may ginagawa pa ako dyan at hindi pa ako, hindi ko pa yung tapos na gawin. Ayan mga kantabay. So lagi kayong mag-aral mga kantabay upang yung knowledge o yung kaalaman ay lumago pa, ano, sa ating spiritual. So ayan, napakaganda ng mga gamit na ito. Ayan o. Ayan. So pinapakita ko lang po yung natapos ko ng uh, gawin na gamit upang uh, ipamahagi na sa ating mga kantabay na manggagamot grupo. Ano, so ayan, tapos na. So ay bubuhayin na lang natin yan, konsagra natin mga kantabay at hingi natin ng pahintulot bago natin ibigay sa kanya at bibilinan.
Ay yung taong magtatanga ng mga krusipiyo na ibibigay ko sa kanila po mga kantabay. Ano? So ayan mga kantabay, napakaganda niya, no? Hmm. So ayan. So napakaganda sa gamutan. So pag nadasalan ko yan, pag nadasalan ko palalo yan, mas lalo pa siyang gaganda. Ano? So ano? So ayan. Napakaganda, di ba mga kantabay? So napakasimple lang.